Hindi gumagana yung signal light. So, gumagana. Yung flick yung flasher relay. Ayan, steady na siya. Stuck up na yung ano niya, hazard. Stuck up na. So wala nang clicking sound sa relay. So problema nito ang relay talaga. So medyo may kahirapan pagtanggal nito. Kaya tanggalin natin. So palitan na natin ng bagong <clears throat> flasher. Ayan. Left, right. Check natin sa labas. So left yan. So right naman. So yung hazard light. Okay, hazard light, okay. So kanina, ano yun? Biglang nag-stop yun. Obserbahan natin. So parang wala namang stop na nangyari. So okay na siya. Ayan, so may clicking sound. So ito nabili natin na bago na ano, flasher, wala siyang lock. Yung katulad nito. Lock sa gilid, yun wala.
Okay, thank you for watching. So check muna natin ang fuse boxes. Yan, nakita natin yung flasher relay, yung malaking ano dyan. May kahirapan nga lang ang pag pull out nito. So kailangan ma-pull out muna yung mga cover para mabuksan. Tinanggal muna natin yung battery terminal ng positive. Ito yung sira. Yan. Ito yung bago, walang clip sa gilid. Walang clip. Hindi katulad nung tinanggal natin. May clip, yung bad, yung good, wala nang clip. Mahirap kasing hanapin.